Corn, kinakain niya ng bubuyog.
Acorn? Oh.
Kaya
Yung inalagay mo sa Christmas tree.
So much.
yan ang
Yan, yung sinyas yan, yung kinuha natin, di ba?
Ito ba yun?
Oo.
Alin? Ito?
Tignan mo.
Ang ganda.
ano yan?
Kain ni
Kinakain ba yan?
klase-klase to eh.
Sage. Oh,
Flamingo pink.
Ang ganda, oh.
ito pala yung sage. Sana. Oh my gosh. Look at that.
Anong sage?
Ito, sage. Ito. Inaano yan?
Hindi na. Ito, sage.
<laughs> Teka lang, binabasa pa niya kung saan nakaturo yung ano. <laughs>
Lady in black side flowering after. Ayun oh. Lady in black oh. Pwede na.
Where are we going?
Oh.
Are we going that way?
Ay, ano yun, no? Ano na pala yung highway na yun, no? It's a highway.
Or we're going here?
Sana yung tower, ba't nawawala tayo palagi?
Eh, doon nga doon sa kabila eh. Gusto niyo pumunta dito eh.
Model Railroad Garden.
Oh.
Ito, meron para doon. Model Railroad Garden. Tingnan natin yung Model Railroad na yun.
Railroad. Hindi railroad.
<laughs>
Railroad.
Sabi ko, road ka baga, road.
Railroad.
Rail.
Anong railroad? Railroad.
Ano yan? Ano yan? Pakiulit nga.
Railroad, sabi niya ganun. Sabi niya kasi railroad eh. Binabasa na nga, hindi pa kumpleto eh.
<laughs> Ay, nako.
Railroad siya ng railroad.
Kulang ka ng L eh.
Dalawang beses niya yung
Kulang kulang yung letra nyo ah.
Sabi niya, railroad.
railroad.
<laughs>
Railroad.
Bastos na daan, nasa na?
Kaya nga, sabi niya hindi yan railroad. Railroad.
<laughs> Ay, nako.
Naiihi ako.
Ang kukulit. <laughs> Ang kukulit nyo ah.
Railroad, sabi niya ganun, road daw, bastos.
Mali rin pala eh.
Kaya pala siya, binabastos niya na ako.
<laughs> Hindi yan rare road. Ano ba yung sabi ni Dina? Rare, ano ba sabi ni Dina?
Railroad.
Railroad.
Rare road.
Railroad. Railroad siya ng railroad eh.
Ano? Railroad, railroad, railroad.
Railroad.
Ay. Oh.
Ay, yung dalawa, namamatay na.
<laughs>
Naiihi tuloy ako. Sabi, hindi na.
Sensory garden means all your senses are gonna be active. Yeah. Oh my God.
It's the overlooking. Oh, okay.
This is overlook, okay. Yan, makukuha mo kasi nga, nakikita mo siya. Harbor overlook. Ito nga, nakukuha. Nakikita mo nga lahat. Ano, plaque?
Tapos meron siyang parang fall siya sa likod.
Nakukuha mo sa ngipin.
Ganun.
Tartar. We're here now in Wet and Wild Station, where all the things that you touch are wet.
It's wet. Tintot. Tintot. Tintot ang ano.
Ano, tumaw?
Tatay kita to.
<laughs> Naloloka ako sa inyo.
I thought it's tooth.
Are doing the bad things.
All right, what are we going to? What's our direction now?
So, ayun ang bell tower, oh.
Oh, okay, right there, right there.
Right there, oh.
All right.
Bell tower.
Believe it, my friend.
Tapos sarado pala, no?
Believe it. Daisy. That's kind of daisy, I think. Yeah, it's daisy. It's a different variety.
Jen, gusto mo?
You know what I mean?
Maganda.
Jen.
Hoy.
Ma?
Pahingi nga.
Pangalan niya?
Pahingi nga. Ano ba yan? <laughs> Ano to? Oh, wow, mango.
Mango, ano?
Gusto ko mango. Candy break muna.
Oo nga. Dorin, ito yung hiningi natin, di ba?
Very pretty.
Yung seed. Iano ko siya bago magsama.
Yan ba yun?
Mm-mm.
Ayan, yung kulay yellow.
Mm.
Ay, ang ganda ng kulay.
Ang ganda nga. Paano mo nalaman yan?
Di ba African Marigold yan? Ngayon, African Marigold. Yung binibili natin.
Kaya nga eh. So huge. Di ba sila koi fish?
Dalag yan eh.
Oh my God, they're so big.
Ang dami oh.
Look at them. They're like waiting for food. Nag-aantay ng pagkain ata.
Oo. Ang daming isda oh.
My God.
Oh, ay, oo nga. Alam nila. Naghihintay sila oh.
Aww.
Ang daming isda oh. Naghihintay sila ng pagkain.
Anong gagawin natin ngayon?
Ayan sila.
Bibigay ka na. Bibigay na kita sa kanila.
Hindi ako kakainin niya.
Paubaya na kita.
Pati yung mga pato, nag-aantay din ng pagkain.
Ayan, ano yan? Ayan, ang laki ng tilapia.
Aww.
Kulay, ang ganda ng kulay nito.
Oh, tilapia yan eh. Ganun ko ba? Tilapia.
Aww, kawawa naman, nag-aantay sila ng pagkain.
Green and ano? Green and yellow.
Alam na alam nilang bibigyan sila ng pagkain eh.
Tilapia yan. Tanungin mo sila.
Ang laki naman ito.
Sagutin ko yan, tilapia yan.
Lalaki, no?
Kita na itsura eh.
Ang laki-laki oh.
Tilapia tilapia eh.
Dalag.
Ano ka ba naman? Hindi dalag yan. Ang dalag pabilog.
<laughs> Ah.
Okay ka lang.
Pabilog, parang tayo lang.
Ay, hindi naman bunganga
Pabilog.
May baby pa dun sa ilalim mo, maliit oh.
nyo.
Saan?
Sa ilalim mo, may maliit oh.
Oh, ang laki.